Good morning, MotoCentlyn nga po pala. For today's video, sasamahan niyo akong magkarabay. Papakita ko nga pala yung background music na gagamitin natin sa lahat ng vlogs. Well, napansin ko na maluwag ang kanyang preno, kaya in-adjust ko. Then, sunod kong chinek ang kanyang wiring sa likod. Sabi ng kaibigan ko na ito daw yung isang cause ng pagkakaroon ng system error, yung tipong mamamatay na lang anytime. Napudpud kasi yung part na ito, kaya need natin itaas nang hindi masagi ng airbox. After ng checking, pati kay Pearly, painitin na natin sila. Wala munang punas ngayon dahil maulan. Kita niyo naman sa kalangitan. Bago tayo mag-in sa Karabay, magbayad muna tayo ng bill dito sa Nobelco. Mukhang inaantok na ako sa time na to dahil malamig at puyat ako kagabi. Pero sabi ng lock screen ko, keep grinding. Kaya tumayo ako at nagsimula ng kumilos. Una at pangalawang booking natin ay Nong Paul's at Perks.
Lakas ng ulan. Uy, may kasoy. Ay, sorry. Pa-take out nga po ng kwan. Kasoy ba yun? 20 pesos. Ayan. Thank you po. Thank you po.
Maaga nga pala ako kumain.
Time check mga lods. 5:37. Grabe ulan kanina. Yun yung nakakapote pa lang ako. Malamig pa. Sagad-sad kanina mga lods. Kaya plinastik ko yung camera natin. Mahirap na malagyan ng tubig. <laughs> 459. COD po ba ito or di nabayaran na? Ah, hindi pa po. Magkano, ilan po yan? <laughs> 459 lang po yung price. Bali, 500, may barya kang 41. Ay, sige ma'am, salamat po.
Nakalimutan ko na nga, Diyos ko, dahil iba na ginagawa ko.
<laughs> Thank you, ma'am. Salamat sa tip. Alright, may tip tayo mga lods na 41 pesos. Thank you kay ma'am.
Dito na nagtatapos ang ating vlog number 3, mga lods. Kung umabot ka sa part na ito, ay masayang masaya ako dahil isa ka sa mga inspirasyon ko para ipagpatuloy ko kung ano ang mga nasimulan ko. Maraming salamat at ingat po sa ating lahat.